Sa mga balitang consumer at kalakalan, ibinasura ng Agriculture Department ang panukala para sa price freeze sa gitna ng El Niño. Sabi ni DA spokesperson Arnel de Mesa, mas malaking problema pa yan kung maipapatupad ito sa mga pangunahing bilihin, lalo na sa bigas. Ang dagdag pa nga ni De Mesa, marami na ring lugar ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa matinding init. Sa ilalim naman daw nito, mayroon ng price freeze na epektibo. Mas mabuti na umano na ipatupad ito sa mga lugar na nangangailangan talaga kaysa idamay ang buong bansa. Sa ngayon, umakyat na sa halos 6 na bilyong piso ang pinsalang iniwan ng El Niño sa ating agrikultura. Naghigpit naman ang South Korea pagdating sa shrinkflation o ang pagpapaliit ng serving ng produkto para maiwasan ang taas presyo. Sabi ng kanilang Fair Trade Commission, maituturing kasi itong unfair transaction at maaaring mapatawan ng multa. Inatasan ng gobyerno mga manufacturer at supplier ng pagkain na ipaalam sa mga shopper kung magbabago ang serving size ng kanilang mga produkto. Ipatutupad ito simula Agosto pagkatapos ng 3 buwang grace period. 5 milyong Korean won o 200,000 piso ang multa sa unang paglabag at doble sa ikalawang paglabag. Tiniyak naman ng Maynilad na sapat ang supply nito para makaiwas sa water interruption hanggang sa 15. Kasunod pa rin yan ang desisyon ng National Water Resources Board o NWRB na panatilihin sa 50 cubic meters per second ang alokasyon ng tubig mula Angat Dam para sa Metro Manila. Yun nga lang, nagbabala ang Maynilad na posibleng humina ang water pressure sa mga lugar na sakop nito. Mataas raw kasi ang demand kahit na dinagdagan pa ng Maynilad ng isang cubic meter na alokasyon. Paglilinaw din ng Maynilad, ibang usapan ng water interruption na may kinalaman sa maintenance at pagkumpuni ng tubo. Sa ngayon, nanawagan ng Maynilad na maging masinop sa pagkonsumo ng tubig para nga hindi po kaagad bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.